Magandang araw aking mga kadarag. Welcome ulit dito sa aming channel. Sa video ito ngayon na i-feature namin ay papakita namin yung pag-pick up ng aming buyer na regular buyer ng for meat na darag native chicken at mayroon pang R T L o ready to lay o ready to breed na darag native chicken na about forty-five uh, heads. So yon po. Uh, ito po ay second batch sa nakaraan naming feature na video na pag-pick up din ng aming regular buyer ng darag uh, native chicken na for meat type. So sa ngayon, kukuha na naman sila ng mga twenty-five heads na kakataying manok, uh, eight hundred grams to one kilo. At saka meron kaming i-release o di-dispose sa kanila na forty-five heads na
Ready to lay and ready to breed darag native chicken.
Ipinamimigay din ang mga darag native chicken sa mga bayan o mga municipalities na gustong mag-alaga ng darag native chicken na ipamamigay o kabuhayan din ng mga taong mahirap sa kanila at gustong mag-engage sa uh, maliit na business sa pag-aalaga ng darag native chicken.
na pinamimigay ng mga government sa mga tao, sa mga bayan or municipalities through the effort of the Department of Agriculture na livelihood program para sa mga nasalanta ng bagyo o sino mang mga uh, gustong bigyan ng government sa base sa kanilang program. So, bukod pa dito, meron din kaming minsang buyer na nag-i-inquire at ang kadalasang gusto ngayon sa mga panahong ito na gawa na hindi kami makapag-ship nationwide, eh ready to lay na lang ang binibili nila dito sa amin. At uh, yun, minsan mga tatlong set na ready to lay. So, para makasimula rin sila sa kanilang mga uh, kagustuhan na mag, uh, magkaroon ng darag native chicken din for their own consumption. Sa ngayong panahon din, medyo wala muna kami mga shipment. Hindi kami makapag-ship gawa ng restriction at saka mga requirement at uh, ipinagbabawal pa ngayon gawa ng birds flu. So ngayon, ang aming market ay medyo humina at nag-focus na lang kami sa pagpapalaki uh, sa kanila for meat purposes at saka for ready to lay. So ito lang muna ang ano namin kasi hindi pa kami makapag-ship, di namin ma- ma-cater ang mga possible buyer or nag-i-inquire sa amin na from Mindanao or Luzon. So sa nag-i-inquire po sa amin na gustong bumili outside from Iloilo, so medyo hindi pa namin kayo ma-entertain at mabigyan kasi nga ay uh, ang aming documents ay hindi tapos hanggang ngayon sa um, Bureau of Animal and Industry. So as long na hindi kami ma- ma-free sa bird flu, so hindi pa kami mabigyan ng permit, hindi pa po kami pwedeng makapag-ship. So pasensya po sa mga aming mga uh, pre- pra, uh, customer na gustong bumili na outside Iloilo na hindi namin kayo pwede pang mapagbigyan. So baka sa susunod na taon, pwede na po. At sana po makapag-ship na kami.
So, yun lang po. Salamat at uh, sa kaunting video na sinare namin tungkol sa pagkuha ng aming buyer sa second batch ng uh, darag native chicken namin na supply sa kanila. So, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aming channel, paki-click lang po ng subscribe sa uh, button at uh, notification bell para kung magkaroon kami ng bagong video ay ma-notify po kayo. Salamat po sa mga suporta nyo at sa God bless at uh, keep safe.